Yun po yung DriveWise guys, kung saan kami nag-aaral ng mga driver dito, ng mga baguhan, bago makakuha ng lisensya, no? Bago maka-drive ng truck. So, dumating tayo dito, dumating kami dito, hindi agad kami makapag-drive ng trucks dahil wala pa talagang lisensya. So kailangan kukuha, mag-umpisa talaga sa pinakamababa. So may lisensya naman tayo sa galing Pilipinas, no? Kahit 1238 ang lisensya natin, may code 8 tayo, trailer driver talaga tayo sa Pilipinas. Pero ang problema dyan mga lods, hindi yan pwede dito na kailangan dahil trailer ka sa Pilipinas, iswap lang yan dito sa lisensya nila na para makadrive ka agad ng trailer. Hindi. Sa hindi lang nakaalam nito ha. Ang patakaran dito, kailangan talaga tayo mag-umpisa sa pinakamababa. Parang student permit, ganun. Written exam. Kung mapasa mo yung written exam, proceed ka na sa driving test na. So, bago ka maka-driving test dito, kailangan mo munang pumasok dito sa DriveWise, driving school to eh. Pag matapos mo na yung review mo, saka mag-practice-practice na kayo ng drive dito, mga rules dito, hindi ka pwedeng isabak agad dahil protocol nila yan, dahil sa safety, no? Pag okay na yung driving mo, makikita ng instructor yan, kampante ka na, kampante na yung instructor. So, pwede ka nang isalang sa ano nila dito, sa driving test nila. Pag makapasa ka, ayun, may lisensya ka na sa kotse. Kotse pa lang mga lods. Hindi pa tayo pwedeng kukuha, hindi pa tayo pwedeng makapag-drive ng malaking truck. So, undergo pa tayo ng schooling sa malaking truck, air brake, ganon. Parang may atras mga lods. So, Dito tayo. Yun. Yun ang protocol nila dito. So, dapat mag-umpisa sa kotse bago sa heavy truck, trailer. Tsaka mag-aral din ng air brake dito mga lods. Dahil ang trailer, air brake na yan. So kailangan muna natin ipasa. Kaya hindi madali. Minsan nga dito, umaabot yung iba ng 4 na buwan, 3 buwan, ganon. Sana nga, no, mapasa natin agad kahit 3 buwan lang. Sana. Dahil ngayon, sarap na kayang mag-drive. Kaya tiis-tiis lang. Dahil yun yung protocol nila na kailangan talagang mag-umpisa sa pinakamababa. Yun. Kaya kailangan talaga nating mag-study, sipag at tiyaga. Dahil yun lang yung puhunan. Kapag hindi makakuha ng lisensya, wala. Walang silbi yung pagpunta dito. Sayang. Kaya kailangan sipag. Hindi madali. Hindi madaling isaulo ang mga nasa libro lahat. Kahit driver tayo, veterano tayong driver, mahirap pa rin. Hindi tayo sanay sa atin na kailangan mong isa-isahin yung mga pisa dyan. Dito, isa-isahin dapat sa pre-trip. Ay, ayun. Good luck na lang sa mga parating dito. Mag-aral din kayo. May module na dyan. May libro. Na-print nyo na ba yan? I-print nyo na yan. Magbasa. Research. Ganyan. YouTube. Kailangan. At yan lang. Yan lang muna ang update natin guys, no? At sa ano pala, yung mga parating dito, Ihanda nyo na lahat yung mga libro nyo dyan, basahin nyo araw-araw para pagdating nyo dito. Kasi pagdating na pagdating namin, exam agad. Kaya mag-prepare na kayo hanggat malayo-layo pa. Next month pa yung alis nyo. Exam kayo. Exam, review, review. Exam, review. Para pagdating nyo rito, makuha nyo na agad. May parang yung J1 na kayo. Tulad sa amin, may J1 na. So, para makuha nyo na agad, di kayo mababagsak. Exam kayo dyan, ha? Sa sunod na update, maraming maraming salamat. Follow na sa YouTube, Davao Utol TV. Bye-bye. Hindi madaling kumuha ng lisensya dito sa Canada, guys. So, drive-wise, driver-wise. So, kami pala ang mga driver-wise, mga idol, ah. Hindi madali. So, dito, kakain tayo sa parking lot. Mahirap lang kami, guys. Fourth day of school.
Malamig kaya sa loob.
Kaya, tiyaga lang. Mga parating dyan, maranasan nyo din to. Kakain kayo ng itlog na harina.